chấp khúc sút khúc hãy tập chăm sút áp đặt đá đá áp đặt đá đá So, pangat kong round ayun, sige, bakasyon pa ng matagal so, ito, ayun mga nga okay, come on oh, sakit Gajeng langas yu sulto ko para sa risk ko Gajeng langas yu sulto ko para sa risk 1-2-1-1-2 1-2-1-1-2 Gajeng langas 1-2-1-1-2 Again 1-2-1-1-2 1-2-1-1-2

Ha? Ayaw, ayaw. So yun at uh, natapos na ang kanya tatlong round. Okay. Hindi tatlong round naman. ah, tatla, mahigit tatlong round. Napaksa itong maliwa ko, grabe. Ah, sakit coach. Okay. Sige, ganoon lang yan. Eh, alam ko namang ma-ano ka eh, ma ano ka eh. Kakayanin mo yan, basta lagi-lagihin mo kasi Ah, uh, pangalawa mo mula nung nagbakasin kayo ng Australia. So, ngayon uli. Tagal, ilang linggo? Tatlong linggo? Apat na buwan. tapos na buwan, ka. Tapos ngayon, nagpahinga ka ng tatlong linggo. Ngayon uli. O, oh, ano yun? Kailangan parusahan. Okay, sige, yun muna.